Good day guys, mga kalaag. Habang ako'y nagbabantay sa aming tindahan guys, oh. Ito lang ang pinaglibangan ko dito guys kasi uh, gusto ko to kasi hindi online. So pwede namang ano, i-stop ko pag may bumili na. So simulan ko na guys yung aking ano, libangan dito para hindi ako maantok. Ito lang guys, wala tayong ibang libangan, ito lang. Kaya ganito lang ang ating linalaro, papambata to guys. Pero mahirap naman guys laruin. Basta tumaas na ang level, mat, uh, medyo mataas na ang level. Mm, to guys, oh. Kinakailangan guys, matalas guys, oh, ang iyong paningin. Okay. O, level S tayo guys. Hindi pa din natatapos guys, hindi pa natatapos. Hmm. Ito guys, oh, hindi tayo maantok guys pag ganito ang ating nilalaro. Oh, tingnan mo guys. Oh. Hmm. So natatapos na ang isa guys. Punta tayo sa pangalawa. <laughs> Pangalawa lang. Huwag kayong lilipat guys. Ah, uh, subaybayan niyo ako guys. Oh. <laughs> Walang ano guys, wala tayong libangan dito guys. So kaya ito na lang. Mahirap to guys, oh. Mahirap na laro to guys. Sana matatapos na to guys.
Ayota si Papa Mantika.
Ang mo ha?
Papa Mantika.
May bumili ng mantika guys. Sandali lang guys. Okay guys, tuloy natin <laughs> guys. Tapos na nagbinta guys. Wala na ang bumili.
Mahirap to guys laro ah, guys, kasi ano, matataas na to na level. Tapusin lang ninyo guys ha. Okay guys, jackpot tayo oh. Nako guys. Mahirap-hirap talaga guys. Mabuti na lang guys, malapit nang matapos. Okay. So ako'y nagpapasalamat guys sa inyong suporta. Sana no skip kayo guys para makaabot ng one hundred ang one hundred dollars na ang ko. So salamat guys. Oh, nais talaga guys. Maraming salamat po sa inyong suporta. Oh, andito guys oh. Nagbibinta lang ako sa tindahan. Nilalabas ko mo sandali ha. Yun ang ano ko guys. Pag wala akong lakad, nandito lang ako sa tindahan. Yung may mga pagkain kaming tinda to guys, konti. May mga bata rin naglalaro doon sa internetan guys oh. Yan mga bata. Yan, naglalaro. Yan mga bata guys oh.
Ah, natawa bata.
So salamat guys sa inyong panonood. Magandang araw sa ating lahat.